Ito na nga pala yung last part ng Hong Kong vlog namin ni Bibi Boy. So, bali 7 days and 6 nights nga kami dito. Tapos ito na yung last full day bago kami umuwi kinabukasan. Dahil nga anniversary namin today, napag-isip-isip ko na kumain kami sa Tai Hing. Isa kasi to sa masarap na local restaurant nila dito sa Hong Kong. I-try nyo nga pala guys itong milk tea nila at saka itong lemon tea nila, masarap. Bali, ito na nga yung mga in-order namin tapos nag-share lang kami dito. May rice nga rin pala to guys pero hindi ko na nakunan ng video. <laughs> Since nasa Mongkok nga kami, ang una naming pinuntahan after kumain ay yung Sino Center nila, yung bilihan ng toys and collectibles. Sadly, kasi pagkalabas namin tapos papunta na kami ng night market, biglang umulan. Ang tip ko sa inyo, pag nag-night market kayo, matuto kayong tumawad. Example, sasabihin nila sa inyo, 3 for 100, sabihin ninyo 5 for 100. <laughs> May street foods na nga rin pala dito sa Mongkok kung gusto nyo mag-food trip. After namin mag-night market ay pumunta na rin kami sa Sneaker Street. Nakabili naman ng sapatos si Bibi Boy kaya success na siya doon. <laughs> After nga nun, before umuwi ay binilhan namin ng milk tea yung mga tao sa bahay. Hindi na nga kami nagtagal dun sa Mongkok dahil kailangan na namin umuwi dahil may dinner kami. Tapos dito nga lang ulit kami sa Tandoori Bites nag-dinner. Kasama namin yung mga kapatid ko at saka si Tita Marilyn. Tapos guys, ito nga pala yung video kahapon na hindi ko na-insert. Ito yung in-unbox na niya yung kanyang bagong keyboard. Yung naririnig nyo guys dyan, si Tita Marilyn yung nagsasalita. <laughs>
Apay? Apay, di kayo pinalpas? Mano naglakuan nyo? Mayaman.
Nakakainis tong mga lalaking to. Ang gaganda ng kamay. <laughs> Noche.
Sino?
Si Ate Bray. Si Ate Sim.
Mapangit na nga yun sa
Itong isa.
Ama.
Mapangit na nga yung kakahugas.
Kanain ko mga, kanain ko makasta nga rod, ah.
Rock na nga, oh.
Di kayo nga rod, manghinain ko na bigat nga. Oh, no kasta nga do customer.
Mechanical. Papindot. Ito pala yun.
Sino?
That's it. Bye!
Banana.